Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, mga tag-iya sang illegal structure sa Palanca Street, sakop sa Barangay 16 sa Bacolod, ang gintagaan 5 ka adlaw nga magbiya sa alagyan. Nalakip na diri ang talyer nga nag-okupar sang anay SK office compound sang syudad. Yari ang report. Ginakabig alternative route sa mga motorista ang bag-ong dalan ukon ang Palanca Street nga sakop sa Barangay 16 sa Bacolod. Ugaling halos indi na magamit ang alagyan bangod sa kilid sang dalan may mga inugbulang nga manok, mga guba nga salakyan, tricycle kag trisikad. Nangin extension naman sa mga balay kag baligyaan ang kilid sang dalan. Gani kaina, ginsuguran sang City Legal Office Enforcement Team ang pag-issue sang notice to vacate.
Ako pag-check ng traffic. Lapad man di kag clear na di kay diri namon ginapaagi, gina-divert ang tanan nga nagahawl sang mga ginatampok dito sa reclamation. Pero subong hindi na pwede kay tungod naggamay na ang dalan, gin-occupy na sang mga salakyan kag mga junk shop.
Nalakip sa gin-isyuhan sang notice ang tag-iya sang talyer nga nag-okupar sang anay Sangguniang Kabataan Office. Tanan sila gintagaan sang 5 ka adlaw para kakason ang tanan nga mga illegal structures antes sa natalana nga clearing operation.
Ang ano na naton is a government property. So may mga ano nga i-develop, hindi ma-develop mientras may naga-squat, dapat i-clear na siya.
So 5 days, i-clear ni tanan?
Pa-clear na, oo. Through ano, ara man, ay sorry, ang barangay nga maka-assist man sa aton di, makabulig nga kay pila na di area na notice na nga kag napa-inform pa gid sila kag i-follow up sa barangay nga ma-clear gid na di nga area. Kay kung hindi, after pagbalik sa after 5 days, mapaano kami, oh, ma-clearing kami.
Walang tag-iya sang talyer sa nagpatuman sang inspeksyon ang katapo sang enforcement team. Ginsiling ni Punong Barangay Jason Ligaya, may 2 na ka tuig nga nag-operate ang talyer sa sulod sang SK office compound, kag iya na ini ginmanduan nga magbiya sa lugar. Pero hasta subong, wala ini magbiya sa sulod sang government facility.
Kuan niya i-handcuff sa 5 days?
Amo nang ang akon nga dako nga pagsubok man sa akon kay ti ang pumuluyo dan bala do lawig-lawig naman sila nga naging inabit na nila lang pagplastar di sini nga lugar ti wala kami mahimo kung i-pursue gid kag i-ano, enforce. Wala kami mahimo.
Ginabulubanta masobra sa 200 ka mga pamilya ang apektado sa natalana nga clearing operation nga ipatuman halin sa Barangay 16 pakadto sa Purok Dawi sa Barangay 14, hasta na sa Barangay 35 nga among ginagamit nga rota sa mga motorista, ilabi na mga truck, agud mapahaganhagan ang pagutok sa lakat sang trapiko sa downtown area.